Hi guys! Ito po ang Gummy Digs Vlog, nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, dilis, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan niyo mga ganitong video, please subscribe at gawin niyo rin para lahat tayo ay kumita. Ang re-repakin natin ngayon, gummy pakwan or watermelon. Ang kilo ng gummy pakwan ngayong September twenty twenty-four, one hundred twenty pesos. Ang two point five kilograms, three hundred pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, five by seven, eighteen pieces na gummy pakwan para sa twenty pesos. Kailangan lang, uh, bibilisan natin ang ating pagre-repack para hindi siya sumingaw ng matagal. At saka makintab tingnan guys pagka mailagay natin kaagad ang itong gummy. Kailangan hindi natin, hindi natin siya pasingawin ng matagal para yung bango niya andon ka, andon pa din sa, uh, pagbabalutan natin. Yan o, oh, bibilangin lang natin tig eighteen eighteen, uh, eighteen piraso or eighteen pieces lang ang para sa twenty pesos. Guys, kung naghahanap kayo ng mga ekstrang pagkakakitaan, uh, pwede gawin yung mga ganitong pagtitinda ng mga kutkutin. Uh, kung saan man tayong mga lugar, punta lang tayo sa mga palengke na malapit sa ating mga lugar. O kung andito man tayo sa Metro Manila, pwede rin tayo pumunta ng Divisoria Manila o di kaya sa mga palengke na malapit sa inyong mga lugar. Puntahan lang natin ng mga pwesto ng mga nag-wholesale price guys, kasi mas uh, makakababa tayo ng mga presyo. Kailangan tayo mismo ang pipili ng mga bibilhin natin para makakapili tayo ng magagandang klase. Kailangan titingnan natin guys ang pagpipili natin kagaya nitong mga gummy candy para ah, yung hindi nalulusaw, yung hindi lusaw ang ating pipiliin, yung magandang klase at saka ah, presko ang kanyang itsura. Yun ang pagpipili natin guys.
O, ganyan lang guys, or bago natin uh, isell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Pwede, pwede naman natin yan bawasan or dagdagan guys. Depende na sa inyo kung magkano inyong mga presyo uh, sa inyong mga lugar. Yan oh. Uh, medyo pinipiga ko siya guys ng ang aking pagsiseled sa seller para uh, wala siyang hangin. Yan oh, para siyang nakabacuum. At saka maganda yan tingnan pagka isinabit na natin. Mamaya ang sasabitan natin yan guys, alambre lang. Para hindi tayo magastos sa ating pagdidisplay. Or kung may mga bintana tayo guys sa inyong mga bahay, pwede ninyong pagdisplayhan. Kagaya ng ganito, yan, yung ganitong mga paninda guys, yung kitang-kita lang sa labas, huwag ninyong lalagyan ng screen para nahawakan ng ating mga kababayan. O, yan na guys ang ating magsasabitan yan, o, alambre lang yan. Ah, depende na sa inyo kung mag gaano kahaba ang inyong pagsasabitan. Ah, ganyan lang oh, napakasimple lang ang ating paglalagyan yun, alambre lang yan guys. Yan oh. At saka kung makakagawa tayo ng maraming ganyang mga paninda guys, mas maganda tingnan. Hahaluan natin ng pang lima-limang piso. Panoorin nyo dito sa ating channel guys, ang ating mga pagre-repack, meron tayong twenty pesos or meron tayo ding pang five pesos. O di ba ganyan lang oh? Diba napakaganda na. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat sa mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan niyo ang mga ganitong video, please subscribe para hindi niyo mamiss ang mga bagong video natin at gawin niyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys! Bye!